Kung sa fun run, si Paulo Avelino ang nagflex at naging matapang, hindi naman nagpatalo si Chinita Princess na ipagsigawan ang kanyang mister sa Iloilo. Ayan yung sinyales na unti-unti na silang umaamin. May basbas na kasi ng management, kaya ayan sila, tumatapang na. Buti na lang talaga sumunod din siya sa Iloilo para suportahan ito kahit puyat at pagod din sa naging ganap sa M O A Arena. Basta para kay Chinita Princess, ibibigay niya. Masyado nilang ginagalingan today. Ang mga haters tuloy ay umaarangkada sa paglalabas ng mga issue at paninira. Kapansin-pansin kasi ang mga hate comments nilang kahapon. Binigyan ng issue ang sky blue running short ni Kimmy sa fun run na masyado daw maiksi at hindi magandang tingnan. Lahat na lang napapansin ng mga ito. Sandamakmak naman na pagtatanggol ang ibinigay ng fans. Ayon sa kanila, anong mali sa suot niya? Alangan naman magsuot ng napakahabang short. Paano makakatakbo ng maayos iyon? Fun run ang pinunta, ang suot na ibina-, ibinabagay sa event. Saka ano ba ang pakialam nila kung doon komportable si Kimmy? Wala kaming nakikitang mali at hindi kabastos-bastos ang kasuotan nito sa fun run. At sure naman kami na hindi papayagan ni Paulo na isuot iyon ni Kimmy kung sa tingin niya ay kabastos-bastos. Kapag inggit na lang, pumikit. Anong sa inyo rito?